Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Ayon sa Osca Paranaque, tuloy-tuloy na ang pag-aarangkada ng pamamahagi ng birthday cash gift para sa ating mga minamahal na senior citizens sa lungsod ng Parañaque na may kaarawan mula Enero hanggang Hunyo twenty twenty-five. Noong nakaraang araw, June thirteen, twenty twenty-five ay muling pinangunahan ni Mayor Eric L. Olivarez at Congressman Kuya Edwin L. Olivarez ang pamamahagi ng birthday cash gift para sa ating mga taga-barangay San Martin De Porres. Sa naturang distribution na ito, bawat senior citizens mula sa Barangay San Martin De Porres ay tumanggap ng one thousand pesos para sa mga edad sixty hanggang seventy-four years old. Para naman sa edad na seventy-five hanggang eighty-four years old, sila po ay nakatanggap ng one thousand five hundred. Para naman sa mga eighty-five years old pataas, sila po ay nakatanggap ng three thousand pesos. Ang birthday cash gift na ito ay isa lamang sa mga programang handog ng pamahalaang lungsod para sa ating mga minamahal na senior citizens. Ito ay naisakatuparan sa pamamagitan ng Office of the Senior Citizens Affair sa pangunguna ni, ni Miz Lolinda V. Alcantara. Kaisa rin sa naturang distribution ang mahuhusay na mga konsihal ng ikalawang distrito, ang pamunuan ng Barangay San Martin De Porres sa pangunguna ni Barangay Captain Telma Singson. Para sa katanungan at suhestyon patungkol sa iba pang mga programa ng Office of the Senior Citizens Affair, tumawag lamang sa eight eight two zero, seven five four two o bumisita sa kanilang official Facebook page o i-click ang link na ito. Dahil sa lungsod ng Parañaque, ang bawat nanay at tatay, lolo at lola ay mahalaga.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!